Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video is meron naman akong bagong paninda na i-share sa inyo, which is pambabae naman ito guys. Ayan. So hindi pa ako nagbebenta ng ganito na klase na paninda dito sa aking tindahan, pero meron na pong naghanap. At kapag naghanap yung mga customer nyo ay pwedeng-pwede nyo din idagdag ito sa inyong mga tindahan. At tara, buksan na natin. Ito nga pala yung seamless push-up bra guys. Ayan, umorder ako nito sa apat. Iba't iba yung kulay at iba't iba din yung kanyang sizes. So, eto siya guys. Napakaganda ng ating seamless push-up bra. Alam nyo ba na itong mga seamless push-up bra na mga to ay trending po ito ngayon. Ito po yung palaging ginagamit ko guys kasi bukod sa maganda siya, hindi po siya masakit kapag sinusuot. At ito din yung sagot sa mga maliit na cocomelon dyan, kagaya ko mga mima ko ha. Ayan, sa mga maliit na cocomelon dyan, ayan. Ito na yung sagot mga mima ko. Ito talaga yung push-up bra na nakakapag-help sa akin, lalo na at sumusuot ako ng mga sexy na mga damit. Magkaka-cocomelon ka talaga kapag itong bra yung sinuot mo mga mima ko. Promise, hindi hindi ka magsisisi guys. Ayan. Kapag bumili ka nito guys, ilalagay ko dyan sa description box yung link nito mga miha. Ayan. Bumili ka na ng ganito na seamless push-up bra kasi nakakaangat ito ng cocomelon mga mima ko ha. So yun, dalawa lang pala yung in-order ko, size 34 at saka size 36. So unahin muna natin sa size 34. So sa size 34 is meron akong skin tone at saka meron akong kulay black. Ayan, ganito siya mga mi. Ang ganda. So ako kasi is size 32 lang ako, size 32. Meron akong ganito, ayan. Ito yung suot ko ngayon, ayan o. Meron akong skin tone dito na kulay size 34 yan ha. Ayan siya mi, ang ganda niya. Nakikita niyo ba yan? Meron siyang parang kamay na humahawak dyan. Ayan o. Ito yung nakakapag-push up ng mga cocomelon natin mga mima ko ha. Ayan. Kayang-kaya nito i-push yung mga cocomelon. Kayang-kaya i-push yung walang-wala na talaga. Walang-wala na cocomelon. Ayan. Napakaganda nito. Alam niyo ba kung bakit grabe talaga yung pag-promote ko sa product nito? Kasi nga, tested and proven ko na siya. Kasi nga, gamit na gamit ko tong bra na to guys. As in. Ito na kasi yung ginagamit ko na bra. Hindi kasi siya masakit kasi nga wala po siyang wire. Ayan, wala siyang wire ha. Ayan, walang wire yan. Ayan. Ayan, meron din siyang pakamay dyan. Ito yung kulay black. Yung mga bra ko noon na ginagamit is meron siyang mga wire. Push-up bra din yun. Ang sakit niya gamitin. Pero ito, hindi siya masakit. Ayan. Next naman is meron tayo ditong kulay black din sa size 36.
Kulay maroon sa size 36 din. Ito naman yung kanyang likuran. Meron siyang apat na paglalagyan dyan. Napakatibay nito mga mima ha. Ayan, napakatibay nitong ating seamless push-up bra. Sa mga gustong umorder nito, available po ito sa aking TikTok shop. Mura lang to mga mi, below 100 pesos lang to mga mi. Strapless din nga pala ito, pwede mo siyang tanggalin kung gusto mo naman walang strap. So, yun lang po for today's video and I hope may natutunan naman kayo sa aking shinare na bagong paninda dito sa aking tindahan at pwedeng pwede niyo din ito idagdag sa inyong mga tindahan. Kung merong naghahanap dyan ng mga mami kagaya ko or mga dalaga pa, pwedeng pwede niyo na ito ibenta dyan sa inyong mga tindahan. So, please don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching, guys. Happy selling. Goodbye!